Blessed day sa inyong lahat, guys. Um, hindi ko alam bakit ganito yung pakiramdam ko. Yun nga, may nakita ako sa isang post videos na gusto niya mag-share ng Word of God. So, katatapos ko lang guys magbasa ng Bible through devotions. So, para bang nasisik sa isipan ko. Biglang, oy, i-share mo rin naman yung mga binabasa mo na salita ni God sa lahat ng mga tao through social media. Para bang inaano sa akin na ibalik mo yung dati, hindi man physically nakakapunta ka sa mga tao para mag-share ng Word of God. I-share mo through social media. Ito nga guys, hindi man ako magaling sa pagsasalita. Nais kong i-share sa inyo yung aking devotional ngayon. Ito ay sa Ezekiel thirty-three, one verse to twenty. So medyo mahaba-haba ang basahin to guys para sa inyo. Sana makinig kayo sa Word of God at babasahin na ni Ate Che guys. Kaya makinig kayo. Ito ay para sa atin, nangungusap ang Panginoon. Sinabi sa akin ni Yahweh, "Tao, ito ang sabihin mo sa iyong mga kababayan. Kapag ipinasalakay ko ang isang bayan, siya ay pipili ng isang bantay. Kapag natanaw nito ang sasalakay sa kanila, hihipan niya ang trumpeta bilang babala sa mga tao. Sino mang makarinig ng babalang ito, ngunit magwalang bahala at pagkatapos mapa- mapatay ng tabak, walang dapat managot sa kanyang pagkamatay. Kasalanan niya kung mamatay siya pagkat hindi niya pinansin ang babala. Maliligtas sana siya kung siya'y makinig, ngunit kung hindi hinipan ng bantay ang trumpeta, pagkakita niya sa salakay na may napatay sa kanyang kababayan, ito ay pananagutan niya. Ikaw, tao, ang ginagawa kong bantay ng Israel. Anumang narinig mo sa akin, sasabihin mo sa kanila bilang babala. Kapag sinabi ko sa tao ng masama na siya'y mamamatay at di mo pinaaabot sa kanya upang makapagbagong buhay, mamamatay nga siya sa kanyang kasamaan, ngunit sa pananagutan mo ang kanyang kamatayan. Ngunit kapag binabalaan mo ang masama gayon may hindi rin nagbagong buhay, mamamatay siyang makasalanan, ngunit wala kang dapat mananagutan. Sinabi sa akin ni Yahweh, "Tao, sabihin mo sa mga Israelita, inuulit-ulit nilang sila'y nagumong sa kasamaan kaya hindi sila mabubuhay.
Sabihin mo, ipinasasabi ko na ako si Yahweh, ang buhay na Diyos, ay hindi natutuwa sa mga sinumang mamamatay sa kanyang kasamaan. Ibig ko siyang magbagong buhay. Sabihin mo ngang magbagong buhay sila pagkat di sila dapat mamatay sa kasamaan. Tao, sabihin mo rin sa iyong mga kababayan na ang dating kabutihan ng matuwid ay hindi makakapagligtas sa kanila kung magpapakasama sila. Kung ang masama ay magpakabuti, hindi siya parurusahan. Ngunit kung ang mabuti ay magpakasama, parurusahan siya. Sinabi ko nga na ang matuwid ay mabubuhay, ngunit kapag nanghawak siya sa kanyang kabutihan at nagpakasama, mawawala ng kabuluhan ang kanyang kabutihan. Mamamatay siya sa kasamaan ng kanyang ginawa. Tungkol sa masama, sinabi kong siya'y mamamatay, gayunmay kapag tinalikdan niya ang kasamaan at nagbagong buhay siya, tumupad sa kanyang pangako at isinauli ang kanyang mga ninakaw, sumunod sa mga tuntunin ng buhay at hindi gumagawa ng anumang kasamaan, siya'y mabubuhay. Hindi alalahanin sa kanyang pagpapakabuti ang mabubuhay siya. Tao, sinasabi iyong mga kababayan ng hindi makatarungan ang ginagawa ko ngayon sa pamumuhay nila at hindi tama. Mamamatay ang matuwid, magpakasama, ngunit ang masamang magbagong buhay at gumawa ng mabuti ay mabubuhay. Gayunmay, sinabi ninyo hindi matuwid ang aking ginagawa. Mga Israel, hahatulan ko kayo ayon sa inyong mga gawa. So guys, bago ka na-convict ng salita ng ni Lord ngayon, um, unang-una ako yung unang na-convict sa salita ni God. So lahat tayo makasalanan, lahat-lahat tayo. Walang exempted sa mundong ito na nilalang ni Lord ang mga tao na makasalanan. Pero ngayon, nangungusap yung Panginoon sa'yo maging sa akin na this is the time para muling bumalik kay God. Kahit na napaka marami tayong pagkukulang, napaka um, sama natin, napakarumi natin para tayo mga basahan, guys. This is time na nais ni Lord na talikdan natin yung mga kasalanan natin. Nais ni Lord na magpakabuti tayo at sumunod sa kanyang kalooban. Ito yung pangungusap na to sa Ezekiel thirty-three one twenty na tayo ang, ang sinasabihan ni Lord. Sinasabihan tayo ni God na huwag tayong magumong sa kasamaan, sa makasanlibutan, kundi tayo ay muling manumbalik. Ito ay paalala ng Panginoon dahil malapit na nga ang kanyang pagbabalik. Gusto ni Lord na makasama niya tayo sa kanyang pagbabalik at ayaw ni Lord na tayo ay malagay sa di magandang sitwasyon. Nangusap si Lord dahil dito sa Bibliang ito. Ito po yung Bible ko na kahit ganito napakaluma ng Bible ko, mahal ko to. Di man po ako perpektong tao, nagkakasala po ako. Pero patuloy po ako nagnanais na magnanais na muling ayusin ni God para din sa atin lahat, to, lahat guys, na nais ni God na maayos yung relationship natin sa Kanya. Na lagi natin ipag-pray na muli tayong ayusin, muli tayong restored sa bilang isang taon, nagkakamali tayo, nagkakasala tayo. Maraming mga tukso sa sanlibutan ito na tayo ay nais na magumong. Ngunit kung talagang nasa puso mo si Lord, ninais mong manumbalik, manumbalik tayo kay God. Huwag natin hayaan na ang sanlibutan ang siyang magkontrol sa ating mga buhay. Kundi hayaan natin si Lord ang siyang maging sentro at magkontrol sa ating buhay. Kaya ito guys, ah, paalala ng Panginoon sa akin, maging sa'yo, sa lahat ng mga nanonood dito. Comment lang kayo dyan guys sa aming comment section. At God bless you all. Thank you.